Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong sampu, nakatago na kayo. Iska, bilis! Magtago na tayo! Saan ka magtatago, Bebang? Sasama ako sa'yo! Hindi pwede, no? Dapat magkahiwalay tayo para hindi agad tayo mahanap ni Princess. Alam ko na kung saan ako magtatago! <laughs> Isa! Dalawa! Wait lang, Princess! Huwag mo bilisan magbilang! Hindi pa kami nakakatago! Tatlo! Apat! Bebang, maghanap pa ng tataguan mo! Dito lang ako sa ilalim ng lababo! Hmm, alam ko na! Sa taas ako magtatago! <laughs> Lima! Anim! Pito! Saan kaya sila nagtatago? Ay, si Bebang! Umakyat siya sa may taas! Oh, no! <laughs> Dito na ako magtatago sa kwarto! Walo! Siyam! Sampu! Game na! <laughs> Nandiyan na si Princess! <laughs> Bebang! Iska! Hanapin ko kayo! Kahit saan kayo magtago! <laughs> Siguro, sa swimming pool na naman sila nagtatago! Sisilipin ko nga! <laughs> Ay! Wala sila dito! <laughs> Sa taas! Bakit doon sila nagtatago? Princess! Hanapin mo kami! <laughs> Nasa taas nga si Bebang! Yari ka ngayon! Ikaw yung unang tatayain ko! <laughs> Ayos! Hindi ako nakita ni Princess! <laughs> Bebang! Nasaan ka na? Nandito na ako! <laughs> Walang tao dito! Ay! Baka nasa kabila! <laughs> Ayan na si Princess! <laughs> Bebang! Magpakita ka na! Saan kaya si Bebang? Siguro, nasa likod ng electric fan! Bulaga! Ay! Wala siya! <laughs> Alam ko na! Bumaba! Nahuli na kita! Hala! Nahanap agad ako ni Princess! Iska! Taya na si Bebang! Nahanap ko na siya! Okay! Magtago na kayo, Princess! Ako naman yung taya! Huwag kang madaya, Bebang, ha! Huwag kang sumilip! Oo naman! Bababa na ako!
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong sampu, nakatago na kayo. Isa, dalawa. Iska, magtago na tayo! Nagbibilang na si Bebang! Doon tayo sa labas, Princess, magtago! Para hindi tayo mahanap ni Bebang! <laughs> Wait ba ako? Tatlo! Apat! Lima! Princess, dito na lang ako sa loob ng bodega magtatago. Ikaw, maghanap ka ng pwesto kung saan ka tatago. Saan kaya ako magtatago? Naku! Nakakatakot naman dito! Ang dilim! Pero ayos lang! Para hindi ako makita dito ni Bebang! <laughs> Anim! Pito! Ano ba yan? Wala akong pagtataguan! Alam ko na! Sa taas ako ng puno magtatago! <laughs> Yahoo! Wala! Siyam! Sampu! Game na! Yes! Nakitin ako sa puno! Hindi na ako makikita ni Bebang dito! <laughs> Princess! Iska! Nandito na ako! Hanapin ko na kayo! Andiyan na si Bebang! Magtatago na ako! <laughs> Ano yun? May mga humuni! Iska! Princess! Nasaan na ba kayo? Hindi ako mahanap ni Bebang! Nandito ako sa taas! <laughs> Saan kaya sila nagtatago? <laughs> Ba, Princess! Nakita na kita! Nasa taas ka ng puno! <laughs> Ano ba yan? Nahanap agad ako! <laughs> Ang galing ko talaga! Si Iska naman yung hahanapin ko! <laughs> Iska! Ah! Nana! Bebang! Tulungan niyo ako! Princess! Si Iska yun na! Sumisigaw! Bebang! Si Iska! Nasa loob ng bodega! Bebang! Princess! Tulong! Iska! Guys, ano kaya nangyari kay Iska? Bakit kaya siya sumisigaw? Mag-comment lang kayo para sa part two. Bye-bye!